DOLE, paigtingin pa ang mga programang magbibigay ng trabaho sa mga Pilipino. Samantala, mga foreign national na nagtatrabaho sa mga pinasarang POGO Hub na ipa-deport na. May report si Floyd Brenz.
Palalakasin ng Department of Labor and Employment ang kanilang mga programa na maghahatid ng trabaho sa ating mga Pilipino. Yan ay kasunod ng pagtaas ng employment rate sa Pilipinas na pumalo sa ninety-six point one percent noong Mayo. Target din ng Labor Department na malampasan pa ang naitalang mahigit limampung milyong labor force participation sa bansa. Alinsunod na rin sa kanilang Philippine Development Plan. Umabot na sa halos apat na libong foreign nationals na na-deport ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C matapos na nagtatrabaho sa mga sinalakay at naipasarang POGO Hub. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Undersecretary Gilbert Cruz na maliliit na POGO Hub na lang ang nag-ooperate sa bansa. two hundred fifty million dollars ang planong ilaang pondo para sa bagong infrastructure projects para sa aquaculture. Ayon kay D A Assistant Secretary Arnel de Mesa, mahalaga pa rin ang pagpapatupad ng closed fishing season para may panahong magparami ng mga isda. Samantala, tumaas naman ang fish production sa Ilocos Region ngayong taon na nakapagtala ng mahigit twenty-six thousand eight hundred metric tons aquaculture production sa unang quarter ng taon. Mas mataas ito ng tatlong libong metrikong tonelada kumpara nung nakaraang taon. Floyd Brenz para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.